Magandang hapon nga pala, meron tayo ditong Rouser 200. Wala naman tayong ibang gagawin kundi magpapalit lang tayo ng clutch. Kasi upon checking, medyo sliding na talaga siya. Ngayon, importanteng malaman natin ang mga pagluwang at paghigpit kung pakaliwa ba o pakanan. Sa ganitong senaryo, ang Rouser o kaya mga Bajaj ay clockwise nga pala ang luwang ng kanyang castle nut. Importanteng alam natin yan para hindi malustrid yung castle nut at hindi magkaroon ng malaking aberya. Ayun, luluwangan na natin. Clockwise nga pala yan mga lods. Yan. At kung hindi ka pa pamilyar at ngayon ka pa lang nagpalit ng lining, mas maigi na tandaan. Yan. Kasi ang setup ng mga clutch pala ng iba-ibang motor ay iba-iba yan. Yan. Iba-iba ang klase niyan. Kung hindi ka pamilyar, mas mabuti na tandaan mo muna bago mo tanggalin yan. Tulad nito, meron siyang clutch plate na parang ring at lining na mas may manipis. Yan, oh. Hindi siya buo. Yan. Mas mabuting bago kalasin, tandaan para hindi kayo malito at hindi kayo mahirapan sa pagbalik kung ano man ang inyong tinanggal. Yan. Yan. Clutch lining, clutch plate. Nga pala, ang clutch pressure plate nga pala nitong Rouser 200 ay medyo conical siya. Maigi na dapat hindi nyo yan mabaliktad kasi pag nabaliktad nyo yung conical type, hindi yan gagana. Yan. Inihinay-hinay muna natin at inisa-isa bago natin kinalas para sigurado at alam natin kung paano yan ibabalik. Yan. Hindi na natin tatanggalin yung clutch housing.
Okay, lilinisin muna natin. May gasolina lang. Yan. Una nga pala itong maliit. Itong kalahati na lining. At conical pala ang design ng kanyang clutch plate. Dito may dalawa siyang maliit na parang ring. Yan. Ano dito? Yan. Yan. Tapos ganito. Right? At yan. Clutch lining. Isa rin ito. Yan. Lining.
Conical nga pala siya mga lods. Yan. Clutch plate, clutch lining, clutch plate. Yan. Itugma na lang yung may mga guhit para pantay-pantay yung groove ng lining. Ito. Clutch bush. Yan. Isa pa. Yan. Yung spring, apat. Yung pinaka buhaghag, dito yan sa labas. Yung medyo compress yung spring niya, dito sa ilalim. Yan. Yan. At yung holder ng release bearing. Yan. Washer at castle nut. Counterclockwise naman ang higpit. Yan. At yung apat na bolts ng clutch holder, clutch bearing holder. Criss-cross pattern nga pala ang paghigpit nito mga lods.
Yun, ito na. Ginawan uli natin ng gasket kasi pahirapan maghanap. Yan. Lagyan muna ng gasket maker. Bahagya lang. Yung paggawa ko nga pala ng gasket ay yung gaya ng inuuna kong vlog, yung sinerox ko. Parang kuha-kuha yung kuwang-kuha yung mga inis nyo mga lods. Yan. Kasi pahirapan paghanap, gayon, diniskartehan na lang natin. Yan. Right. Lagay na natin ang oil kasi all goods na. Ang oil nga pala nito ay 1.2.